Simula nang ilunsad ni Vladimir Putin ang pananakop sa Ukraine, nangunguna sa kanyang mga plano ang kanyang lihim na serbisyo, ang Federal Security Service. Lalong naging militarisado mula nang magsimula ang digmaan, mahalaga ang organisasyong ito sa pangangalap ng impormasyon ni Putin at sa kanyang kakayahang magsagawa ng lihim na pakikidigma. Ilang pangunahing tauhan ng Federal Security Service ng Russia ngayon ay patay na. Binomba ng Ukraine ang isang base ng Federal Security Service ng Russia gamit ang mga precision-guided na bomba mula sa Pransya. Hindi makapaniwala si Putin sa susunod na mangyayari. Lalo pang titindi ang mga atake ng Ukraine sa paglaon ng digmaan sa 2025 noong Hulyo 24 at 25. Iniulat ng Militany at United 24 Media na isang unit ng taktikal na abiyasyon ng Ukraine ang nagsagawa ng precision bombing strike laban sa isang pasilidad ng Federal Security Service ng Russia na matatagpuan sa rehiyon ng Bryansk. Agad nating napansin ang isang mahalagang bagay dito. Ang Bryansk ay isang rehiyon ng Russia na matatagpuan malapit sa hangganan ng Ukraine. Ibig sabihin, binomba lang ng Ukraine ang isang pasilidad sa Russia gamit ang kanilang mga eroplano. Ayon sa United 24, ang pag-atake ay tinarget ang isang posteng border guard ng Russia malapit sa baryo ng Balaya Beryoshka. Epektibong winasak ng mga bomba ng Ukraine ang pasilidad ng Federal Security Service, hindi lang ang gusali nito ang nasira. Ayon kay Militani, ang mga opisyal ng Federal Security Service sa gusali ay binalaan na lumikas bago bumagsak ang mga bomba ng Ukraine. Binalewala nila ang mga babala. Ngayon, patay na ang mga operatiba ng Federal Security Service. Idinagdag ng United 24 Media na nagawa ng Ukraine ang pag-atake gamit ang dalawang air-to-surface missile Hammer-guided bombs. Ang Hammer ay hindi isang bomba sa sarili nito. Sa halip, ito ay isang French-made na precision-guided bomb kit na maaaring gamitin ng Ukraine para gawing guided munitions ang kanilang malalaking Soviet-era na dumb bombs na kayang tamaan ang mga posisyon ng Russia ng may napakataas na katumpakan. Nakatulong ng malaki ang mga sandatang ito sa mga kamakailang operasyon militar ng Ukraine na tatalakaying mamaya. Higit pa rito, hindi maikakaila ng Russia na naganap ang pag-atake dahil may footage nito ang Ukraine. Ibinahagi ng Sonya Shinik Telegram channel ang 16 segundong video na nagpapakita ng ebidensya ng matagumpay na pag-atake ng Ukraine. Nagsimula ang footage sa aerial view ng gusali ng Federal Security Service, posibleng kinuha ng Ukrainian recon drone. Nakababahala na ito para kay Putin, lalo't ang Bryansk ay teritoryo ng Russia. Ang presensya ng mga Ukrainian drone sa Bryansk ay nagpapakita na hindi epektibo ang seguridad na inilagay ni Putin para protektahan ito mula sa mga banta ng Ukraine mula sa himpapawid. Sa loob lamang ng ilang segundo mula nang magsimula ang footage, nakita natin kung gaano kalala ang pagkabigo ng depensa sa himpapawid ng Russia.
Ang unang martilyo ay tumama sa kanto ng pasilidad ng Federal Security Service, nagdulot ng malaking usok at mga guho na umakyat sa himpapawid. Ilang segundo pa, sumabog ang ikalawang bomba malapit sa una. Nagdulot ng isa pang ulap ng apoy at usok. Ito ay isang koordinadong pag-atake. Karamihan sa pasilidad ng Federal Security Service ay hindi naapektuhan. Isang kanto lang ang binomba ng mga martilyo ng Ukraine. Alam ng Ukraine na nasa kantong iyon ang mga target nilang Federal Security Service. Ngayon, bagsak na ang mga target na iyon. Masaya ang Sonya Shinik Telegram channel sa reaksyon sa kanilang ibinahaging video. Lubos na nag-enjoy ang mga Cossack sa Hilaga. Ayon sa report, dalawang air-to-surface missile hammers ang sumira sa isang malaking target. Binalewala ng mga tropang mananakop ang mga panuntunan sa kaligtasan sa unang babala, kaya muli silang pinaalalahanan tungkol sa pagpapaalis papuntang impyerno. Ayon sa sariling follow-up ng Defense Express, hindi pa opisyal na kinukumpirma ng mga autoridad ng Russia ang pag-atake na hindi na nakakagulat. Imposibleng itago ang malinaw na footage ng dalawang air-to-surface missile hammers na tumatama sa target. Hindi maaring sabihin ng Russia na ito ay debris lang ng drone o napabagsak nila ang dalawang bomba mula sa himpapawid. Mga direktang tama mula sa pelikula para mapanood ng lahat. Ayon sa Defense Express, kinumpirma ng satellite imagery at mga lokal na ulat na malaki ang pinsalang dulot ng mga bomba ng Ukraine sa pag-atake, na nagpapakita ng lalong gumagandang kakayahan nito sa tumpak na pag-atake. Magagalit ng husto si Putin. Hindi lang isang mahalagang pasilidad ng Federal Security Service ang nawasak, kundi mukhang walang silbi ang anumang air defense na inilagay niya malapit sa gusali. Ayon sa video, walang ebidensya na tumugon ang air defenses sa hammer bombs. Dalawang bagay lang ang posibleng ibig sabihin nito. Posibleng nabigo ang mga air defense na protektahan ang gusali mula sa mga bomba na sinamantala ng Ukraine, at ito ay nakakabahala para kay Putin. Anuman ang dahilan, hinaharap na ngayon ng Russia ang mga resulta. Nawasak ang isang gusali ng Federal Security Service at namatay ang ilan sa pinakamahahalagang operatiba ng Security Service ng Russia sa pambobomba ng Ukraine. Ang pag-atake ay isinagawa gamit ang isang bomb kit na gawa sa kanluran, na nagpapakita na unti-unting nawawala ang dating pulang linya ni Putin sa Ukraine at sa kolektibong kanluran. Mag-focus muna tayo sa Asim Hammer. Gawa sa Pransya, ang air-to-surface missile hammer ay naging isa sa pinakamahalagang sandata na mayroon ang Ukraine sa kanilang arsenal. Ayon sa Army Recognition, ang ibig sabihin ng hammer sa pangalan ay highly agile, modular munition, extended range. At iyan na ang halos lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa French bomb kit na ito. Modular kit ito na maaring ikabit sa karaniwang bomba, pinapalawak ang saklaw nito. Ito ay nagbibigay ng antas ng katumpakan na wala noon.
Hindi na kailangan ng Ukraine magpadala ng mga bomber para direktang maghulog ng mga ordinaryong bomba sa mga target sa Russia. Maaari na nitong ilunsad ang air-to-surface missile hammers mula sa malayo at siguradong lilipad ang mga ito papunta sa anumang target na kailangan nilang tamaan. Noong 2007, ginamit ng French Air Force at Naval Aviation ang Hammer para sa mga bombang may bigat na 275 2,204 na pounds. May tatlong pangunahing bersyon ng kit na may iba't ibang antas ng katumpakan at kakayahang matukoy ang target sa mga lumang bomba ng Ukraine. Ang SBU 38, ang orihinal na bersyon ng Hammer. At ito ay may kasamang Global Positioning System Guidance System at Inertial Navigation System. Ang SBU 38 ay may Circular Error Probable o Circular Error Probable na 328 talampakan lamang dahil sa kombinasyong iyon. Ayon kay GolfLink, ang circular error probable ay ang radius ng bilog kung saan inaasahang babagsak ang kalahati ng mga missile. Sa madaling salita, ang 328 talampakang circular error probable ng SBU 38 ay nangangahulugan na inaasahang 50% ng Hammer bombang inilulunsad ng Ukraine gamit ang glide kit na bersyon na ito ay babagsak sa loob ng 328 talampakang radius. Tumpak iyon, pero wala pa yon. Kumpara sa ibang bersyon ng ASAM Hammer, lumikha rin ang Pransya ng mga variant nito tulad ng SBU 54 at SBU 64. Ang nauna ay nagdadagdag ng imaging infrared homing sa glide bomb kit na pinapayagan ang dating simpleng bomba na itugma ang target gamit ang reference image sa memorya ng kit. Samantala, ang huli ay mayroong laser guidance, global positioning system at inertial navigation system para sa mas mataas na katumpakan. Sa parehong kaso, ang circular error probable ay nababawasan hanggang 328 talampakan. Batay sa footage ng pag-atake sa Bryansk, malamang na ginamit ng Ukraine ang SBU 54 o SBU 64 na bersyon ng air-to-surface missile Hammer sa kanilang pag-atake. Parehong bumagsak ang dalawang bomba na magkalapit lang at nakatuon ang kanilang mga tama sa isang partikular na sulok ng gusali ng Federal Security Service. Ipinapahiwatig nito na mababa ang circular error probable na ginamit at ipinapakita kay Putin na nakuha ng Ukraine ang pinaka-epektibong bersyon ng bomb kit na nakakasira kahit sa payak na antas. Alam din natin ngayon ang higit pa tungkol sa bomb kit at sa mga kakayahan nito pagdating sa abot at mga plataporma ng paglulunsad. Ayon sa Army Recognition, orihinal na dinisenyo ang bomba para sa Dassault Rafale at Mirage 2000 D na mga aerial platform.
Ngunit malaki na ang naging paglawak ng compatibility nito mula pa noong 2007. Ang air-to-surface missile Hammer Bombs ay maaring iputok mula sa Dassault Mirage F-1 at maging sa F-16 at MiG-29 na mahalaga para sa Ukraine. Ang huling dalawang platform na ito ay parehong nasa arsenal ng Ukraine. Nangangahulugang marami silang jet na kailangan para maging mabisang sandata ang kanilang hammer bombs. Papasok na sa ika-4 na taon ang digmaan sa Ukraine. Pinapahaba ng Hammer Kit ang abot ng isang ordinaryong bomba hanggang sa 435 milya upang matamaan ang target. Pag-isipan muli ang ibig sabihin nito sa konteksto ng paggana ng kit. Kung walang Hammer Kit, mas mapanganib para sa Ukraine na ihulog ang ordinaryong bomba dahil kailangan nilang lumipad malapit sa target. Para sa pag-atake sa Bryansk noong Hulyo 24, kailangang ipadala ng Ukraine ang kanilang mga F-16 o MiG-29 sa teritoryo ng Russia na posibleng maglantad sa kanila sa mga depensang panghimpapawid na makakapagbagsak sa kanila. Pero gamit ang Hammer Kit, maaari nitong ilunsad ang mga bomba mula sa likod ng hangganan sa loob ng teritoryong hawak ng Ukraine. Kaya hindi na nito kailangang mag-alala tungkol sa pagkawala ng mga multimilyong dolyar na platapormang panghimpapawid na kulang na nga sa supply. Idagdag pa ang kakayahan ng mga variant na SBU 54 at SBU 64 na subaybayan at tamaan ang mga gumagalaw na target, kung saan ang una ay gumagana rin sa lahat ng kondisyon ng panahon. Makakakuha ka ng sandata na nagpapatunay na ito ang pinakamahalaga sa arsenal ng Ukraine. Lumalala pa ang sitwasyon para kay Putin. Alam ng Ukraine at Pransya ang kahalagahan ng martilyo. Ang dalawang bansa ay nagtutulungan para magpadala ng mas maraming nakakakilabot na bomb kit sa Ukraine hanggat maaari. Itinaas na ang produksyon ng ASAM Hammer sa Pransya. Noong Hulyo 3, ang Ministry of Armed Forces ng Pransya ay pumirma ng kasunduan sa Safran para makapaglabas ng mas maraming Hammer Kit. Gagastos ang Pransya ng halos dolyar 150 milyon para sa kasunduang naglalayong tulungan ang Safran na taasan ang kapasidad ng paggawa nito upang makalikha ng 1,200 air-to-surface missile Hammer Kit bawat taon. Aktibo na rin yung Safran dati pa. Noong 2024, nalampasan nito ang target na 600 unit ng halos 40% at nakagawa ng 830 guidance kit. Sa 2025, aabot sa 1,200 ang ipapadala sa Ukraine. Maaari pang lumampas sa bilang na ito sa hinaharap. Upang gawing simple, mas maraming Hammer Kit ang darating sa Ukraine. Nangangahulugan ito na ang mga hangganan ng Russia at Ang mga pasilidad at infrastrukturang militar nito na nasa 40 milya mula sa frontlines ay hindi naligtas. Magaling nang nagagamit ng Ukraine ang mga hammer kit na mayroon na sila. Ang nangyari sa Bryansk ay pinakabago lamang sa serye ng mga tumpak na pag-atake na naging posible dahil sa mga French bomb kit. Noong Abril, ginamit ng Ukraine ang mga hammer bomb para lipulin ang maliliit na grupo ng mga tropang Ruso sa mga rehiyong sinakop ng Russia sa Zaporizhzhia Oblast. Ayon sa United 24, tinarget ng mga hammer bomb ng Ukraine ang mga baryo ng Mirna, Pobidna at Zherebianky. Dalawang hammer bomb ang tumama sa Obedna, na sumira sa isang Russian artillery unit at field fortification na ginagamit na silungan ng crew ng massive guns. Tinamaan din ang Mirna ng dalawang hammer bomb na nagwasak sa isang gusali kung saan nagtipon ang 22 and Separate Special Purpose Brigade ng Russia. At sa Zherebianky, winasak ng mga bomba ng Ukraine ang isang imbakan ng bala na tinangkang itago ng Russia sa isang masukal na lugar. Ayon sa Euromaidan Press, marami pang ibang pag-atake gamit ang hammer. Binomba rin ng Ukraine ang mga target sa Bakhmut, kung saan nasira nila ang command post ng Russian Ikatlong Army Corps sa Kursk. Binomba ng Ukraine ang mga gusaling pinagsasanibahan ng mga Russian drone operator gamit ang hammer kits. Ginamit din ng Ukraine ang kanilang hammer bombs para pabagsakin ang mga konsentrasyon ng tropa sa Gujevo sa naghahanda para sa pag-atake sa Sumy Oblast. Malakas, mabilis, at eksakto ang tama ng hammer bombs ng Ukraine. At mukhang wala pang sagot dito ang Russia. Ang insidente sa gusali ng Federal Security Service sa Bryansk ay patunay dito. Ito ay isang mahalagang pasilidad ng Russia na ginagamit ng ilan sa pinakamahalagang tauhan sa militar ni Putin. Dapat mahigpit itong binantayan ng air defense, ngunit mukhang wala silang nagawa para pigilan ang pag-atake ng Ukraine. Ngayong may nasirang pasilidad ng Federal Security Service, ang malinaw na tanong ay, ano ang susunod na mangyayari? Malaki ang posibilidad na mas maraming pag-atake ang mangyayari sa Bryansk na matagal ng target ng Ukraine bilang hangganan ng Russia. Noong 2023, isang armadong grupo ng mga sundalo ang tumawid sa hangganan papuntang Bryansk sa isang pagsalakay na nagsilbing paunang hakbang para sa mas matagumpay na kontra-invasyon sa Kursk na nangyari noong Agosto 2024. Ayon sa Russia, mga sundalo ng Ukraine ang nagpaputok sa isang sasakyan na kumitil sa dalawang sibilyan bago napilitang umatras pabalik sa hangganan ng Federal Security Service. Interesanteng pag-atake ito. Itinanggi ng Ukraine ang kaugnayan.
Sinasabing maaaring false flag operation ito ng Russia para palabasing terorista ang Ukraine forces. Inako ng Russian Volunteer Corps ang responsibilidad sa pag-atake. Isa itong paramilitary na grupo ng mga Russian na mandirigmang tutol sa rehimen ni Putin. Hindi sila kumikilos sa ilalim ng pamumuno ng militar ng Ukraine at mukhang mag-isa nilang isinagawa ang 2,023 Bryansk Raid. Ipinahiwatig ng raid noong 2023 na ang Bryansk ay maaring maging hotspot sa digmaan sa Ukraine sa 2025 at napatunayan nga ito. Noong Mayo, iniulat ng ahensyang balita ng Russia na TASS na mula Mayo 6 hanggang 7 inatake ng Ukraine ang Bryansk ng 66 strike gamit ang 140 bala. Ayon kay Alexander Bogomaz, gobernador ng rehiyon, sinikap niyang igiit na tinutugis ng Ukraine ang mga sibilyang pamayanan. Patuloy ang mga pag-atake ng militar ng Ukraine sa ating border area na itinuturing na barbariko. Sa kabila ng idineklara nating tigil putukan, nagsagawa ang rehimen ng Kiev ng 66 na pag-atake sa mga pamayanan sa border area nitong nakaraang 24 na oras. Gumagana ang mga operational at emergency services sa lugar. Nakatatawa ang pagbanggit ng tigil putukan. Ang mga pag-atake ng Ukraine ay tumapat sa idineklarang tigil putukan na pinilit ipinatupad ni Putin sa Ukraine para makapagdiwang ang Russia ng kanilang Victory Day. Hindi kailanman pumayag ang Ukraine sa tigil putukan. Naranasan ng Bryansk ang buong lakas ng kanilang aerial arsenal noong Mayo. Noong Hunyo 29 muli na namang naging target ng Ukraine ang Bryansk. Ayon sa United 24, nilusob ng mga drone ng Ukraine ang isang pasilidad ng militar na napatunayang sangay ng 1,060 Red Banner Center for Material and Technical Support ng Russia. Ang pasilidad, na kilalang imbakan at base ng pagkukumpuni para sa artilyeriya ng Russia, ay halos naging mga guho na lamang dahil sa mga pag-atake ng Ukraine. Ang punto rito ay ang pag-atake ng Ukraine sa gusali ng Federal Security Service ay isa lamang sa ilan na isinagawa nila sa Bryansk noong 2025. Nakakabahala iyon para kay Putin. Ang matagumpay na pag-atake ng Ukraine ay nagpapakita ng kakayahan nitong lumikha ng malalaking problema sa mahalagang rehiyon ng hangganan ng Russia. Isang gusali ng Federal Security Service ang tinamaan ngayon. Noong Hunyo, nawasak ang isang imbakan ng artilyeriya. Sino ang nakakaalam kung ano ang susunod na tatargetin ng Ukraine bukas? Mag-aalala si Putin tungkol sa kung ano ang maaaring mangyari sa Bryansk sa hinaharap. At hindi lang pagkawala ng mga pasilidad militar ang ikinababahala ng leader ng Russia. Maaaring nag-aalala rin siya na naghahandang muli ang Ukraine para sa kontra-invasyon sa Kursk noong 2024 Nabanggit na ang inbasyong iyon, kung saan nakuha ng Ukraine ang halos 460 milya kwadrado ng teritoryo sa Kursk. Nanatili sa teritoryong iyon ang Russia sa loob ng ilang buwan bago napilitang itaboy ang mga sundalong Ukrainian. Noong Abril, isinugal ng Ukraine ang Kursk. Inasahan nila na hindi hihigpitin ng Russia ang kanilang mga pag-atake kahit tumawid ang Ukraine sa pulang linya para isagawa ang unang pananakop sa lupaing Ruso mula sa ikalawang digmaang pandaigdig. Ikalawang digmaang pandaigdig, tama ang Ukraine? Hindi nagpalala si Putin. Sa halip, ginugol niya ang mga buwan sa pagtipon ng sapat na sundalo para itaboy ang Ukraine gamit ang parehong brutal na taktika na ginagamit niya sa buong digmaan. May mahalagang dahilan kung bakit binabanggit ang Kursk sa pinakabagong atake ng Ukraine sa Bryansk. Tulad ng Kursk, ang Bryansk ay isang rehiyong nasa hangganan na mas vulnerable sa mga pag-atake ng Ukraine. Kung magsasagawa ang Ukraine ng kontra-invasyon sa rehiyong iyon tulad ng ginawa sa Kursk, haharapin muli ni Putin ang problemang akala niya ay nalutas na. Kung makukuha ng Ukraine kahit maliit na bahagi ng Bryansk, ito ay magbibigay sa kanila at kay Pangulong Volodymyr Zelensky ng kalamangan sa anumang darating na negosasyon para sa kapayapaan. Iyan ang ginawa sa Kursk ayon sa Rand Corporation noong Setyembre 2024 at hindi na nakapagtataka na ginugol ni Putin ang malaking bahagi ng 2025 sa pagpapaalis sa Ukraine mula sa Kursk. Sinusubukan ngayon ni Pangulong Donald Trump ng United States na pilitin si Putin habang nagsisikap siya para sa kapayapaan. Nitong Hunyo, binigyan ni Trump si Putin ng 50 araw na palugit para makipag-usap. Nawawalan na ng pasensya si Trump dahil sa banta ng United States na magpatupad ng pangalawang parusa laban sa Russia. Ayon sa ulat ng The Guardian noong Hulyo 28, pinaikli ni Trump ang palugit habang nasa United Kingdom siya. Habang nakaupo kasama si United Kingdom Prime Minister Keir Starmer, sinabi ni Trump sa press, "Magbibigay ako ng bagong palugit na 10 hanggang 12 araw mula ngayon. Walang dahilan para maghintay pa, 50 araw na iyon. Gusto kong maging mapagbigay, pero wala talaga kaming nakikitang anumang pag-usad na nangyayari." Nagkomento si Trump matapos ang pinakahuling pagpupulong ng mga kinatawan ng Russia at Ukraine para sa inaasahang negosasyon para sa kapayapaan sa Turkey. Walang narating na kapayapaan ang pulong noong nakaraang linggo. Nauwi lang sa maliit na palitan ng mga bilanggo sa pagitan ng dalawang bansa. Iniiwasan din ni Putin ang mga panawagan na makipagpulong ng direkta kay Zelensky sa isang summit bago Agosto. Ayon kay Putin, dadalo lang siya sa pagpupulong kung may handang kasunduan ng pipirmahan. Sa ngayon, mukhang malayo pa ang kasunduang iyon. Bumabalik tayo sa Bryansk, kung saan hindi basta-basta pasilidad ng Russia ang tinarget ng Ukraine. Noong Hulyo 24, tinamaan ng Ukraine ang isang gusali ng Federal Security Service kung saan nakatira ang ilang elite na operatiba ng Russia na dapat alam ang mga plano ng Ukraine. Ang mga operatiba ay nakatanggap ng mga babala na lumikas, ngunit hindi nila ito pinansin, na nagpapakita ng kayabangan at kakulangan ng kakayahan na masama para sa Russia. Dahil humihina ang usapang pangkapayapaan, posibleng pinupuntirya ng Ukraine ang mga ganitong target bilang paghahanda sa paglusob sa Bryansk, katulad ng pananakop sa Kursk noong Agosto 2024.
Napatunayan ng Ukraine na kaya nitong tamaan ang mga target sa Bryansk kung makukuha nito ang teritoryo sa Russian Oblast. Maaari itong makakuha ng mahalagang bentahe habang patuloy na pinipilit ni Trump si Putin na makipag-usap. Hindi lang Bryansk ang dapat mag-alala sa mga pag-atake ng Ukraine. Marami pang mas malalim na pag-atake ang tumatama sa puso ng Russia. Pinatumba lang ng Ukraine ang sentro ng operasyon ng makina ng digmaan ng Russia gamit ang isang matinding drone assault na sumira sa isang tagagawa ng electronic warfare equipment ni Putin. Panoorin ang iba pa naming mga video at mag-subscribe sa Military Show para sa karagdagang updates sa mga nangyayari sa Bryansk. Maraming salamat sa panonood, gaya ng dati.